Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang napakaganda na nga po ng ipinakitang performance ni Zaccharie Risacher sa Atlanta Hawks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong Big three na mabubuo pa ng Los Angeles Lakers. Naipanalo nga po agad mga katrops ng Atlanta Hawks ang kanilang unang laro sa kanilang preseason opener ngayong araw laban sa Indiana Pacers sa score na one thirty-one to one thirty. Salamat sa nagawang buzzer-beating three-pointer ng kanilang two-way player na si Seth Lundy sa huling mga segundo ng fourth quarter. Pero maliban nga po sa kanya ay marami rin naman nga po sa mga players ng Hawks ang nagpasikat sa kanilang naging laro, kagaya na lamang ni Jalen Johnson na kumuha agad ng nineteen points at ten rebounds. Gumawa rin naman nga po dito ang kanilang superstar point guard na si Trae Young ng seventeen points at six assists. Bumawi rin naman nga po sa kanilang laro ngayong araw ang kanilang number one overall pick na si Zaccharie Risacher matapos itong magtala ng eighteen points, three rebounds at two assists off the bench sa kanyang plus fifteen na efficiency rating sa kanyang seven out of nine shooting at three out of four naman sa three-point line, kasama ni John ang ilang mga highlight plays niya na ikinatuwa at pinagkaguluhan ng mga fans sa social media. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong Big three na mabubuo pa ng Los Angeles Lakers. Hirap pa rin nga po mga katrops ang Lakers na makuha ang kanilang unang panalo sa preseason matapos nga po silang matalo sa kanilang unang dalawang laro dito. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi rin naman nga po ito ikinababahala ng kanilang buong kupunan dahil alam nga po nila na malaki na ang pinagbago ng kanilang team kumpara last season, lalong-lalo na pagdating sa kanilang opensa. At lahat nga po ng mga iyan ay dahil sa kanilang head coach na si J J Redick at ang kanilang bagong coaching staff. Sa katunayan, hindi nga po kagaya last year ay hindi na nga po sila masyadong dumedepende sa mga isolation plays ng kanilang dalawang superstar na sina Anthony Davis at LeBron James, since meron na nga po silang mga ginagawang set-up plays na involve ang lahat ng kanilang mga manlalaro na nasa loob ng court. Ang kaso lang marami pa rin nga pong mga fans at analyst ang hindi nga po ito nakikita at nagsuggest pa rin nga po sila ng isang bagong trade na dapat nga na pong gawin ng Los Angeles Lakers. At ito nga po ay ang posibleng pagkuha nila kay Khris Middleton mula sa Milwaukee Bucks gamit ang kanilang mga players na sina Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, Rui Hachimura at ang kanilang twenty twenty-nine first round pick. Bali si Middleton nga na po dito ang magbibigay ng balance sa offensive at defensive schemes ng Lakers kapag itandem nga po nila ito kasama sina Anthony Davis at LeBron James.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.